Aries. Ang Aries sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan ay may likas na katatagan at kasipagan ngayong araw. Sa trabaho, tapat at matuwid, ayaw sa palakasan, hindi nalulupig ng mga paboritismo, at lalong hindi kayang bilhin ng salapi. Hindi ito kailanman papayag sa anumang uri ng panunuhol o pandaraya upang umangat. Sa tahanan, mapagmalasakit at maalaga sa pamilya, lalo na pagdating sa pagkain at kalusugan, sapagkat naniniwala ito na ang lakas ng katawan ay sandata laban sa anumang uri ng karamdaman. Subalit, ngayong araw, mas mabilis uminit ang ulo, kaya mas pipiliin itong umiwas sa mahahabang usapan, lalo na kung walang kinalaman sa trabaho o pangkabuhayan. Masigasig at maaasahan sa anumang gawain, patuloy nitong pinagyayaman ang kakayahan upang magkaroon ng pangmatagalang hanap buhay. Wala sa isipan ang pagseselos, dahil sa halip na magduda, mas inuuna nito ang pagbuo ng maayos na kinabukasan. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Taurus. Ang Taurus sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan ngayong araw ay masigasig at hindi kailanman nawawalan ng pag-asa sa bawat pagsubok na dumarating. Matibay ang determinasyon, kaya kahit gaano kahirap ang gawain, hindi ito susuko. Mapagkakatiwalaan sa trabaho, hindi kailanman magpapabaya o gagawa ng anumang bagay na maaaring maging dahilan ng pagkakatanggal. Subalit, may mabilis na damdamin sa pagseselos, at kung ito'y umiral, mas pinipili nitong manahimik kaysa makipagtalo. Sa kabila nito, masipag, disiplinado, at may likas na pangunawa sa mga mahal sa buhay. Handa itong tumulong sa magulang at sa iba pang nangangailangan, ngunit hindi madaling mahulog sa pang-aakit ng salapi o material na bagay. Sa usaping pag-ibig, likas na malambing at puno ng pagpapahalaga sa minamahal, na siyang dahilan kung bakit nananatili ang tiwala at tibay ng samahan. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Gemini. Ang Gemini sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan ngayong araw ay may pagkasensitibo at madaling magalit, ngunit lantad at direkta sa pagsasalita, kahit masakit sa iba, sinasabi nito ang totoo.
Mahigpit sa disiplina, kaya maingat sa bawat hakbang at iniwasan ang pagkakamali. Ayaw nitong mapagtawanan, kaya lahat ng kilos at desisyon ay pinag-iisip ang mabuti. Malayo sa isipan ang pagseselos, dahil mas inuuna nito ang pagtatrabaho at pag-iipon para sa pamilya. Palaging nag-iingat sa bawat desisyon, maging sa trabaho man o sa buhay pamilya, upang maiwasan ang anumang hindi kanais-nais na sitwasyon. Masinop sa pera at hindi basta-basta gumagastos, ngunit may maluwag na kamay pagdating sa kapakanan ng mga mahal sa buhay. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Cancer. Ang Cancer sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan ngayong araw ay nagnanais ng katahimikan at ayaw sa mahahabang diskusyon. Masipag at determinado sa bawat gawain, hindi basta nagpapadala sa mungkahi ng iba, sapagkat mas gusto nitong sundin ang sariling paraan upang maiwasan ang anumang abala o problema. Malambing at maalaga sa pamilya, palaging nagnanais na mapanatili ang positibong enerhiya sa tahanan upang maakit ang biyaya at swerte. May matibay na paninindigan, kapag may binitiwang salita, siguradong ito'y isa sa katuparan. Mas gusto nitong magtrabaho ng mag-isa upang makapag-focus ng husto at maiwasan ang abala ng iba. Hindi rin ito nagpapabaya sa kinabukasan, kaya habang bata pa, nag-iipon at nag-i-invest na upang matiyak ang mas maginhawang buhay sa hinaharap. Pagdating sa pag-ibig, likas na malambing at matapat sa minamahal. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Leo. Ang Leo sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan ngayong araw ay mapanuri at maselan sa bawat gawain. Tahimik at seryoso kapag nagtatrabaho, sapagkat nais nitong tiyakin na bawat detalye ay tama at pulido. Hindi mahilig sa chismis o kwentuhan, lalo na sa oras ng trabaho, mas gusto nitong mag-focus upang maging produktibo. Mapagmatsyag pagdating sa usaping pera, laging iniisip ang kapakanan ng pamilya bago gumawa ng anumang gastusin. Hindi rin basta-basta nagpapautang, upang makaiwas sa hindi pagkakaunawaan na maaaring humantong sa alitan. Matalas ang mata at isipan, lalo na sa larangan ng negosyo at kabuhayan, kaya bihirang maloko o madaya. Hindi mahilig sa mga biruan o usapang may bahid ng kalaswan, mas pinipili ang respeto at dignidad sa bawat interaksyon. Masinop sa pera, ngunit bukas palad sa mga mahal sa buhay, lalo na sa mga pangangailangan ng pamilya. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat.
Virgo. Ang Virgo sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan ngayong araw ay may matibay na prinsipyo at matapat na puso pagdating sa buhay. Likas na maingat sa lahat ng bagay, mula sa trabaho, sa tahanan, at maging sa mga personal na gamit, upang mapanatili ang kaayusan at kasaganahan. Hindi madaling madala sa tukso ng pera o suhol, sapagkat naniniwala ito sa patas at malinis na paraan ng pagtatrabaho. Sa bawat hakbang, laging pinag-aaralan ang tamang diskarte upang maiwasan ang mga posibleng problema. Matyaga at masipag, laging handang gumawa ng paraan upang mapanatili ang maayos na daloy ng kita. May bukas palad na puso pagdating sa pagtulong, lalo na sa kapatid at magulang, kapag may ekstrang kita. Sa larangan ng pag-ibig, likas na malambing at tapat sa relasyon, kaya nagiging matibay at maayos ang samahan sa minamahal. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Libra. Ang Libra sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan ngayong araw ay nagpapakita ng mahinahong pag-uugali, ngunit may matibay na paninindigan pagdating sa mahahalagang desisyon. Hindi madaling magpadala sa emosyon, lalo na sa mga usaping may kinalaman sa trabaho at pananalapi. Mapagbigay sa pamilya at laging inuuna ang kapakanan ng mga mahal sa buhay, ngunit hindi nagpapautos sa mga taong gustong samantalahin ang kanyang kabaitan. May pagka-sentimental, lalo na sa mga bagay na may halaga sa kanyang nakaraan, kaya may tendensyang mahirapang magpalit ng mga nakasanayang bagay. Sa trabaho, masipag at laging nagsusumikap upang magkaroon ng mas maunlad na kinabukasan. May kakayahang makisama, ngunit may limitasyon pagdating sa mga usaping hindi niya sinasang-ayunan. Mas gusto ang balanse sa lahat ng aspeto ng buhay upang mapanatili ang kapanatagan ng loob. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Scorpio. Ang Scorpio sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan ngayong araw ay nagpapakita ng matalas na pag-iisip at matibay na loob. Hindi basta nagpapaapekto sa opinyon ng iba, lalo na kung may sariling paniniwala sa kung ano ang tama at nararapat. Sa trabaho, determinado at handang gawin ang lahat upang maabot ang tagumpay. Hindi natatakot sa hamon ng buhay at kayang dalhin ang anumang pagsubok ng may tapang at katalinuhan.
May likas na karisma na nakakaakit sa ibang tao, ngunit may kahinaan sa emosyonal na aspeto na maaaring magdulot ng hindi pagkakaunawaan sa relasyon. Maingat sa pakikitungo sa ibang tao at hindi agad nagtitiwala, lalo na sa mga taong hindi pa lubusang kilala. Sa tahanan, may pagmamalasakit sa pamilya at laging handang tumulong sa oras ng pangangailangan. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Sagittarius. Ang Sagittarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan ngayong araw ay nagpapakita ng masiglang enerhiya at pagiging determinado sa mga layunin sa buhay. May malakas na pananampalataya sa sarili at hindi natatakot sumubok ng mga bagong bagay. Mahilig sa pakikipagsapalaran at laging may kagustuhang matuto ng bago, kaya hindi kayang mapirmi sa iisang sitwasyon ng matagal. Sa trabaho, masipag at may likas na talino, kaya mabilis umunlad sa karera. Sa pamilya, maalalahanin at laging nagpapakita ng pagmamahal sa mga mahal sa buhay. May hilig sa pagtuklas ng mga bagong oportunidad, ngunit kailangang mag-ingat sa mga desisyong biglaan upang hindi malagay sa alanganin. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Capricorn. Ang Capricorn sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan ngayong araw ay nagpapakita ng matibay na disiplina at dedikasyon sa trabaho. May malalim na pangarap at hindi titigil hangga't hindi nakukuha ang tagumpay na hinahangad. Masinop sa pera at laging nag-iisip ng pangmatagalang seguridad para sa sarili at sa pamilya. Hindi madaling magpakita ng emosyon, ngunit may malambot na puso para sa mga mahal sa buhay. Sa trabaho, maaasahan at may matibay na prinsipyo, kaya iginagalang ng mga kasamahan. Hindi mahilig sa walang saysay na usapan at mas gustong ituon ang pansin sa mga bagay na may kabuluhan. May kakayahang tumulong sa iba, ngunit may limitasyon at hindi basta-basta nagpapautang o nagbibigay ng pera ng walang malinaw na dahilan. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Aquarius. Ang Aquarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan ngayong araw ay nagpapakita ng pagiging malikhain at mapag-isip. May malawak na pangunawa at hindi madaling magpaapekto sa negatibong sitwasyon. Sa trabaho, may kakaibang paraan ng pag-iisip na nagdadala ng bagong ideya at solusyon sa mga problema.
Hindi natatakot sa pagbabago at laging bukas sa makabagong pananaw. Sa tahanan, maalalahanin at may pagmamahal sa pamilya, ngunit may pagkakataong mas gustong mapag-isa upang pagnilayan ang mga bagay-bagay. May kakayahang makisama sa iba, ngunit hindi palaging nagpapakita ng tunay na damdamin. Kailangang bigyan ng oras ang sarili upang mapanatili ang balanseng emosyonal at mentalidad sa araw-araw. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Pisces. Ang Pisces sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan ngayong araw ay nagpapakita ng pagiging sensitibo at malalim mag-isip. May likas na kabaitan at madaling makaramdam ng damdamin ng iba, kaya madalas nagiging sandalan ng mga taong nangangailangan ng payo o pagdamay. Sa trabaho, may malikhain at mapanlikhang kaisipan na nagdadala ng kakaibang diskarte sa kanyang ginagawa. Hindi mahilig sa kompetisyon at mas gustong magtrabaho sa isang tahimik at maayos na kapaligiran. Sa pamilya, mapagmahal at laging inuuna ang kapakanan ng mga mahal sa buhay bago ang sarili. May kahinaan sa pagpapasya dahil madalas inuuna ang emosyon kaysa lohika, kaya kailangang mag-ingat sa mga desisyong may kaugnayan sa pera at relasyon. Mahalagang matutong magpahalaga sa sarili upang hindi samantalahin ng ibang tao ang kanyang kabaitan. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat.